Hi ka-Earthlings! Peace be upon you! And welcome back to my channel. At sa mga bago pa lang na bubisita dyan dito sa aking channel, mag-subscribe po kayo at pindutin ang bell button na yan para updated po kayo sa bagong videos na i-upload ko.
Supot-supot na lang. Flexible kasi ang supot. Ayan, may balot, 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 balot ako hindi ulo.
Ka-Earthlings, samahan po ako for today's video.
Sarap, sarap, oh, ginataan.
Nung nakaraan kasi ay nagpagawa kami ng eyeglasses nitong babaitang ito dahil nakakuha kami ng voucher na free.
Lagyan ko. Bakit hindi ka nagsabi? Di sana nakadala ako.
Sinabi ko sa'yo nasa labas tayo, sabi ko, kailangan ko magsisimula.
Tapos, nung natapos na yung eyeglasses na pinagawa namin, kinuha ko doon at
Kanina kami may sili kayo, magdala pa kayo, dalhan mo ako, sabi mo.
May ganun ako, nagtanim na yung mga pananim.
i-deliver ko sa kanila.
Nagtanim.
Ano, naiwan ko nga lang yun.
So, ka-Earthling, samahan po kami sa vlog na ito.
Naluto na ba ito?
Halina guys, enjoy watching!
Mainit pa.
Sasaing ako, ano mag...
Nabasag yung isa.
Sasaing ako, ano, kakain ako mamaya.
Apatin ko sana, pero sige, tala, tatlo lang. Nagsiselos to eh, kapag ano eh. Ano? Hindi ba?
Hinahalikan ka eh.
Kasi nagsiselos. Halika na, halika na. Halika, Lucky.
Cupid.
Kay Cupid.
Hada lucky.
This is Lucky. Lucky!
Mm-hmm.
Dali lang. Sige, okay lang yan. Hindi pwede nga.
Eh, ayaw niya magpakarga sa'yo.
Hindi kasi dapat ganun daw yung pagkarga niyan.
Oh, ganyan. Ganyan nga yan.
Hindi dapat ganun daw. Aray ko! Aray ko!
Hinahalikan ka talaga ni Lucky. Gustong gusto ka ni Lucky.
Halika, Lucky. Hmm?
Eh, yung, yung amo ko nga, kinikiss niya lang ganyan eh.
Hindi pwedeng ganun. Halika ako. Pagigilan. Pagigilan pa. Pero bata. Lumaki pag.
Wala na takot. Ng ganyan, ano yan? Bumuka kaya ganyan na.
Kay, grabe oh. Picturean mo ako din eh, sa may bulaklak eh. Kapag picture.
Ito.
Oo. Okay na?
Okay na.
Oh, sa sa si.
Ayaw ko kausapin ni Cupid.
Cupid. Cupid.
Thank you also for letting me explore and film your mini garden. Very, very nice, Alexi, Alexi.
Ano yan? Nag, ang nag, ano yan? Ang nagtanim niya si ano?
Thank you.
Pwede inaapakan dito?
Oo.
Hindi naman ako kinukunan eh.
Ay, kasali ka ba?
Oo!
Kala ko yung halaman lang.
Feeling ano, feeling. Tas, sasabihin ko, paano? Asa na yung gagawin kahit cubicle lang na swimming pool dyan?
<laughs> Diba? Ang ganda, flowery yung aming ano.
Oh, hanapan mo ako ng mag- magandang anggulo.
Oh, humarap ka dito.
Hindi, ayoko yung humaharap. Yung parang stylish. Na, apaka. <laughs> Walang ganito nung nakaraan? O bago na naman?
Wala. Bago lang yan.
Anong klaseng mga bulaklak yan?
Binili, binili yan na amo.
Overseas tong mga to, hindi yan bulaklak dito. Mabubuhay pa yan. Anong pangalan nitong ano na?
S- Um, galing yan sa ano. Galing yan sa Egypt.
Anong pangalan ni? Anong pangalan niyan siya?
Hindi ko alam.
Egypt ba yan siya originate? Ano ano bang makuha?
Ayan si Mama Mary. Hmm. Tumabi ka kay Mama Mary.
Hindi Mary na rin ako. Mama Mary na rin ako. Mama Mary na rin ako.
Dalawa na kayong Mary.
Ganito yung pinadala ko. Ay, hindi. Ay, hindi. Mabigat to. Hindi, hindi ganyan. Ayun, Rose, oh.
May mga pusa ako. Oh.
Ano ba pwedeng maitanim? Kasi may...
Mga ano, ano pang itatanim?
Ay, may wala kayong ano? Um, ano ba yung rosemary?
Ano? Ay, ang dami ko.
Saan?
Kaya ang binilad ko na. Hindi, kinukuha ko lang yung pag naglalakad kami. Pero wala kaming tanim. Gusto mo? Tuyo na eh.
Tuyo na?
Mm-mm.
Ano ba ma pwedeng maitanim?
Tinuyo ko na.
Naglalampungan yan si... Ito, kunan mo. Pwede siguro maitanim.
Alin?
Parang petunia eh. Native. Na-elevate pala to? Meron na ba to nung pumunta kami dito?
Oo. Ano yan?
Ano ba pwedeng makuhang maitanim?
Wala, wala kang makukuha may tanim dyan.
Ayan ang cactus.
Huwag yan. Huwag kang pipitas dyan. Bilang yan ang amo ko.
Ito cactus?
Oo.
Hindi pipitas dun.
Bilang yan ang amo ko. Akala mo ba?
Ha?
Kapag nabawasan yan, alam niya yan.
Ganon?
Mm-mm.
Bonsai na to.
Di ba?
Ano to?
Maganda siya. Ito, succulent to.
Kita mong na, namimitas nga kami niyan pag naglalakad kami.
Ito, oh, succulent to.
<laughs>
Pwede ka nang mag, ano, magtanggal at mag, para magparami.
Mag-ano? Huwag mong tanggalan yan. Siya na magtatanggal niyan.
Kasi kapag ganyan, no, tignan mo ang dry-dry ng ano, looks nila. Kailangan mo niya. Oh, di ba? True? Oh, daw. Sabi niya, oh, si Prada yan?
Prada. Oo.
Sa Prada, oh, yan.
Pra
Prada!
Prada.
Hello!
Nakukuha yung sinampay ko. <laughs>
Hello. Hello, ano, ano. Baka hindi naman <laughs> nakakuha yan. Nakatulad ko na.
Ayan oh, na, naka four, ano na, four minutes na nga.
Nakatulad yung gawa ni Joanna.
Panay lang ang ganon, di mo pala naka-on.
Sabi ko, pinost niya. O, post mo. Nakapost pala yung on niya. <laughs> Wala. Madahon to. Matigas. Ito, Ave Maria to eh.
Ave Maria?
Ave Maria.
Alin yung panggamot sa sugat?
Panggamot sa regla.
Ah, yun, yun ba yun? Sabi ko na nga ba eh.
Ave Maria to eh.
Tin, tinat, ano yun? Binili yan ni ano, ni amo.
Wala. Ah, alayos na ako kay madilim na. Mamauna pa yung amo ko.
May, may amo.
Asan?
Doon pa sa part na yun, marami pa rin kaming halaman doon eh.
Ay, hindi ko pa ako nakapunta doon. Ano yan? Yung ball niya yan?
Diyan ka, tumayo ka dyan.
Dire. Meron na. Eto, lumalaki ito ng pagkataas-taas. Bongga-bongga. Pagka-tayo-tayo. Sige na, mauna pa yung, yung amo ko. Eto.
Palmera?
Palmera ba yan? Ano meron dito?
Ayan oh. Bunch of flower.
Apakaliit. Mas gusto niya ng maliit.
Na?
Ganyan. Ayan. Bulaklak ba yun?
Ano, peke.
Peke.
<laughs>
Yun ang parang peke.
Ayun, hindi yung peke.
Ah.
Ito peke.
Ito may saging pa ka.
Mm-mm.
Asan ang quarters ng ano? Doon sa dulo?
Doon sa ano, sa ilalim. Yan oh. Sa ilalim ng kwarto ko.
Wala ka talagang maibigay sa akin na magtipid.
Na ano, halaman. Huwag ka magkipitas dito. Alam yan ang amo ko.
Grabe siya.
Oo. Pag na, maano yan, nabawasan yan, alam niya yan.
Ano?
Hands-on siya sa mga halaman eh.
Kadray, no? <laughs>
<laughs> Marinig pa. Hands-on yun.
Pinigilan ko na nga eh.
Ito, ano, uh, ang tawag dito? Rosemary.
Rosemary ba yan?
Mm-mm.
Paamoy lang. Oo nga.
Rosemary yan. Ayun o, satar.
Oh, bakit di mo ako bigyan dyan?
Kuha na.
Hindi, sandali. Hindi yung matigas. Ay, itatanim ko.
Matigas.
Oo, yung matigas na part.
Oh.
Makita niya yan.
Hindi yan. Wala, walang ano, di, walang mata sa labas.
Ah, uh, ere.
Ito pa, oh. Pitasin mo to, oh. Yan.
Ito?
Oo.
Wala ka, magagalit sila.
Hindi yun. Yan, yan, oh.
Pitasin ko ba?
Di naman nakita.
O makita yung ano, makita ko sa ano.
Hindi, walang mata sa labas. Laurel, marami ako sa labas.
Isa ng laurel mo.
Sa labas. Hindi mo nakita?
Ay. Asan na yung bag natin, ate?
Ayun, oh.
Asan yung camera niyo?
Ayun, oh, sa harap.
Ay, di makita ito.
Hindi, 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 hindi yung kita dito sa labas. Hanggang dyan lang yun, oh.
O, magbabay na ako. Magkuha ako ng ano, laurel mo din.
Kuha ka?
Anin ko naman yun.
Ano, ano gagawin mo sa laurel?
Wala nga eh.
Oo. Hayaan mo na. Wait lang at ano, bubuksan ko yung pinto sa loob. Nasa loob yung ano eh.
Oh, babay na tayo, Lucky. Cupid. Asan si Lucky? Bye, Prada. Ayan si Prada. Dalhan mo na lang ako pag nag-ano ka ng
Kapag nga mamitas ako.
wala na akong naiwan.
Yung bakas, yung itlog.
Ala, nilagay mo lang dito yung eyeglasses ko.
And then, nakaano naman siya.
Nabasag be.
Ano sa gilid? Huwag ka lalabas.
Pakiawak.
Hindi, ay, kala ko si Cupid. Doon sa kabila, ayun, oh. Sa ibabaw.
Ay, nawala ako. Asan yung isa?
Nasa mata mo. Ang dami namang glasses.
Ano? <laughs> Ito, kabibili ko lang nung Sunday. Basag na naman.
Naku.
Sige na, salamat. O, mag-kiss tayo.
Sige na, bye-bye. Bye-bye.
Bye! Thank you, thank you! Thanks for watching, guys! Bye! See you next live! See you next time. Okay, okay, okay. Babush! Guys, ang hirap tumawid. Maraming sasakyan. Ilang minuto na. Eh? Yan, takbo-takbo tayo. Ayan. Ano yan? Gumalaw. Oh, <laughs> tumakbo-takbo tayo eh. Free pala. Ayan, naglalakad tayo, guys.